At nandito naman po tayo ngayon sa amin. Ngayon ay nag-ihaw po kami ng manok po mga ka-idol. Ito po ngayon yung uulamin namin ngayong araw kasi wala po kami ngayong ulam, ay ito naman yung ihawin namin ngayon kasi masarap kasi pag native na manok mga ka-idol. Sobrang sarap nito, yung sabaw nito ay sobrang sarap. Kaya nag-init muna ako ng tubig mga ka-idol. Maya maya ay tatanggalan ko na po yan ng balahibo para pagkatapos tanggalan ay lulutuin na po natin mga ka-idol. Ito na po pala yung mainit na tubig mga ka-idol. Kaya hintay-hintay lang po tayo kasi magluluto naman po tayo ng manok mga ka-idol. Yan. Sobrang sarap po ito mga ka-idol yung lulutuin natin ngayon. Chicken pox na manok. Kaya po, ito na po mga ka-idol. Tatanggalan na po natin ang balahibo to mga ka-idol para maluto na natin na. Yan po. At ito pala yung mas malaking planggana mga ka-idol. Tanggalan po natin ang balahibo to mga ka-idol para maluto na raw. Mga ka-idol. Kasi ilang araw na po ako walang vlog na pinasa mga ka-idol eh. Busy kasi ako, kaya wala po akong nagawang mga ano ka-idol, yung content na maganda-ganda eh. Kung ano yung ginagawa ko po mga ka-idol, ito lang po yung lalagay ko ngayon sa video ko po mga ka-idol. Oh. Linisan na muna natin to para mamaya yung labas nito ay tinulang manok. At sobrang sarap nito mga ka-idol. Yan. Balatan muna natin to. Pag natapos natin tong tanggalan ng balahibo, gagayatin na po natin to para maluto na. Kasi alas 9 na po. Yung oras ngayon ay alas 9 na, pero masakit yung init kasi nandito po kasi kami ngayon sa dagat eh.
Kasi yung area kasi ng asawa ko ay dagat po ito eh. Mga idol. Patya patya tayo mga ka-idol, oh. Malapit na po tayo matapos. Idol. Tignan nyo na po yung aking ginagawa po mga ka-idol. Kasi marami pa pong balahibo eh. Po, ka-idol. Tapos nito ay maliligo po kami sa pangpang po mga ka-idol. Parang San Juan kasi ngayon eh. Sarap maligo. Sobrang init. Ilang araw na kasi dito na walang ulan. Mahigit isang linggo na po mga ka-idol. Malapit na po matapos. Pagtatanggal ng balahibo po mga ka-idol ito. Oh. Ang ganda pa pasayawin po mga ka-idol. Oh. Ito. At linisan po muna natin ito mga ka-idol. Katapos ay lutuin na po. Patyarag ako.
Yan mga guys, nandito na pala yung manok at natapos na po. Nahugasan ko na po to at lulutuin na po to natin mga ka-idol yung manok. Po mga ka-idol ay yung magluluto po kasi nito ay yung ugangan ko po mga ka-idol. Sabi daw siya na lang daw magluluto. Po mga ka-idol, at idol kasi pupunta po kami ngayon sa Pangpang at maliligo po kami mga ka-idol. Kasi yung magluluto nito ay yung ugangan ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, oh, natapos na po. Ayan mga ka-idol, lulutuin na po ito namin mga ka-idol. Kasi nagyaya yung asawa ko, maliligo daw muna kami sa Pangpang. At doon yung pangpang namin mga ka-idol nung pinapakita ko dati. Ayan po, kasi malalim po kasi yung tubig ngayon at ang sarap po maligo. Ayan po mga idol, at samahan niyo po kami mga ka-idol at doon naman po tayo, maliligo po tayo ngayon mga ka-idol kasi yung papa ng asawa ko na lang daw magluluto ng manok. Ayan. Yan po mga ka-idol, andito na po tayo ngayon sa Pangpang mga ka-idol at maliligo po kami.
Last na lang ko gani maligo.
Ngayon mga ka-idol, kasama ko po yung asawa ko po at saka yung anak ko po mga ka-idol. Andun na po sila sa hagdan. Nauna na nga po sila eh at sumunod na lang po ako mga ka-idol at kasama ko yung anak ko mga ka-idol. Yan. Ngayon po ay maliligo po kami at mag-enjoy enjoy kasi sobrang lalim kasi ng tubig ngayon dito mga ka-idol. At ang ganda talaga dito mga ka-idol, oh. Po, mga ka-idol.
Mami.
Ang ganda kasi dito mga ka-idol, yung tanawin kasi dito mga ka-idol ay sobrang ganda po mga ka-idol, oh.
Malumos ka tani.
Yan mga ka-idol. Eh, kanina marami dito mga bata naliligo eh. Problema hindi na po namin naabutan eh. Kami na lang po muna yung maliligo. Pag ganitong araw na po ay maganda po talaga kasi high tide po kasi ngayon. At ngayon po mga ka-idol, at samahan niyo po kami maligo mga ka-idol. Idol, samahan niyo po kami. Ngayon maligo po tayo mga ka-idol. Po, sobrang saya po ng isa kong anak mga ka-idol, oh. Hindi po yan marunong mag ano. Po ngayon mga ka-idol, maliligo muna kami. At mamaya ay kakain na naman po kami mamaya mga ka-idol kasi sobrang lalim dito ngayon. Ayan mga ka-idol, oh. Oh, sobrang sarap dito mga ka-idol maligo. Nakaka-excited talaga pag maligo dito mga ka-idol. Mga ka-idol.
Woo! Sobrang sarap talaga, idol, maligo. Yan! Sobrang maligo mga idol.
Mamaw. Mamaw.
Sobrang lalim kasi ngayon dito, mga ka-idol, ng tubig.
Mahulog dabi pa.
Enjoy muna kami, mga ka-idol, at nakapag-bonding muna kami, mga ka-idol, kasama yung anak ko. Sobrang lalim.
Hindi nakakaroon.
Sira muna tayo ng bangka dito. Magbuting-buting muna, mga ka-idol. Eh, wala tayong gawa. Eh,
Hindi bala, oy, ano
Mga ka-idol, ah.
Likod.
At yan po, mga ka-idol, nandito na po kami ngayon sa bahay. Natapos na rin po kami maligo po, mga ka-idol. At upo muna tayo dito, pahinga, mga ka-idol. Thank you nga pala sa asawa ko na naligo kami. At masaya kami kanina, mga ka-idol. At hanggang dito na lang po yung pagba-vlog ko, mga ka-idol. At maraming maraming salamat po sa inyo at sana po masuportahan niyo po yung aking YouTube channel po, mga ka-idol. And please to support to my follow to my YouTube channel po, mga ka-idol. And maraming maraming salamat po, mga ka-idol, and bye bye.